Bumabiyahe na ngayon ang mga karagdagang tropa ng gobyerno patungo sa Marawi City, Lanao del Sur, bagamat humupa na ang bakbakan ng militar at mga miyembro ng ISIS o Abu Sayyaf at Maute Groups. Tiniyak ni Lieutenant General Carlito Galvez, Commander, o Commander ng A F P Western Mindanao Command, na hahalughugin nila ang lahat ng gusali sa lungsod upang malipol ang mga bandido at mahuli ng buhay o patay ang tinaguriang ISIS leader ng Southeast Asia ni si Isnilon Hapilon. Ayon pa kay Galvez, sa ngayon ay nakatutok ang kanilang operasyon sa buong Marawi upang maiwasan ang pagkalat ng kaguluhan sa mga karatig lugar. Malaking tulong din anyang deklarasyon ng martial law ni Pangulong Rodrigo Duterte sa buong Mindanao sa operasyon ng militar. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.